Gisa ko ng sayote, wala kaming ulam ngayong tanghalian. Ulam para sa tanghali. Yan, nabalatan ko na lahat. Oh. Hiwain ko naman. Ito ang ulam namin. Halagang 100 lang. May ulam ka na. Kasi sayote, tapos yung giniling 40 pesos. Sayote 30 pesos. Kamatis, may tingi-tinging kamatis dito. Talagang 100, meron ka ng ulam. Kailangan tipid-tipid sa ulam. Hiwa na naman ako, maghihiwa naman ako ng sibuyas, kamatis, tsaka bawang. Sibuyas, kamatis. Ito, bawang. Isa tayo, maghiwa tayo ng bawang. Tapos dalawang kamatis, dalawang sibuyas. Sibuyas. Kamatis. Tapos magigisa na tayo. Ngayon magigisa na tayo ng ating ulam. Gigisa na ako ng sayote. Lagyan natin ng konting mantika. Konting mantika lang.
Tapos ang ating giniling. Halagang 50 pesos lang to. Tapos lagay na natin ang gulay. Malinis na tong gulay na to. Hinugasan ko na. Tapos lagay na natin ang Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. Magic Sarap. At tapos, asin. Ang hirap buksan ng asin. Konti lang. Kasi may Magic Sarap na. Halagang 100, may ulam ka na. Masarap pa.
Kinilala nila ang suspect bilang si Coco at tinanong kung nasaan ang lokasyon ng maninakaw nilang droga.
Lagyan na lang ito ng paminta.
Biglang umatake si Coco at binaril si Jack sa binti na nagbigay sa kanya ng sa gilid na niya at
Ito, paminta.
balik kay Z. Pumasok siya sa Quiver Shop para makipagkita sa kaibigan niyang matanda na may espesyal na puwang sa kanyang puso at binigyan niya ang kanyang paningin.
Tignan natin kung luto na.
Naniwala si Z kaya lihim niyang itinutok ang kanyang baril ngunit nang itanggi ni Jen na wala siyang alam tungkol sa pera, binaril ni Z ang pistol sa van. Natakot si Z na tumalbay ng lason kay Jen kaya nagkunwari siyang ibagsak ang ID ni Jen at humingi ng paumanhin. Pagkatapos, magkasamang lumabas si Z at Zay, pinag-uusapan ang tungkol sa kanilang mga kondisyon.
Tikman natin muna.
Nang matapos ang kanilang konbersasyon, nagpaalam na sila sa isa't isa. Habang si Z ay paalis na, nakatanggap ng tawag si Z mula sa US Embassy na nagpapaalam sa kanya na walang pangalang Vice ang sumunod sa kanilang departamento.
Tikman ko muna kung ano na. Wow, sarap ah. So, luto na ang aming ulam sa halagang 100 pesos.
Kalaunan, nagpunta kay Z si Z pero biglaan niya itong wala siyang maabutan.
May masustansya ka ng ulam.
Sa kabilang banda nakipagkita si Phil sa kanyang boss na si Booker na nagpahayag sa kanya ng pagkadismaya matapos mawala ng halos
Okay na siya. Okay na.